At so yun mga boss, happy Saturday morning. At yan, syempre, sahod na naman. At uh, ngayong umaga na to, so bali magbibigay tayo ng estimation kung paano mag-estimate ng mga roof uh, framing, mga flashing, yero na magagamit, at kung ano-ano pa. So bali panoodin niyo yung video na to. At yan mga bossing, wala pa tayong ligo dahil uh, gusto kong uh, ma-estimate na agad to para may order natin. So kasi aabutin pa to ng uh, ilang days, uh, maybe a week pa. So bago dumating. So kaya kinakailangan uh, one week before tayo mag-roofing, kinakailangan naka-order na tayo ng mga materyales natin. So yun mga boss, bali ito yung ating uh, susukatan. So nakikita ninyo, asintada pa lang naman niya, wala pang beam. So syempre, uh, estimate ko kasi uh, next week makakapag-roofing na tayo dahil matatanan naman namin tong beam na to. So kaya kinakailangan maka-order na tayo ng gagamitin natin na materyales, especially yung roofing uh, na gagamitin natin dito sa project natin na to. So ngayon, uh, bali sa estimation na gagawin natin, napakabilis lang nito. So ang gagamitin nga pala natin dito, hindi tayo magtatrusses. Gagamit tayo ng roof framing. Ang gagamitin natin dito, channel bar, para dun sa ating mga rafter. Hindi na tayo gagawa ng uh, trusses na may uh, bottom chord, top chord, uh, web member. Ano lang tayo, uh, C bar, para mas makatipid. Same time, matibay din yon mga bossing. Siya pakita naman namin sa inyo kung paano yung pagkakasa ng mga materyales na ganon. At isa pa, ito napakabilis gawin ito at malaki yung matitipid ninyo. So hindi lang naman to syempre basta tipid, matibay din siya. Dahil ito, subok na naman namin to mga boss. Marami na kaming ginawang ganito. Roof framing, gamit lang yung tubular, uh, C-channel, tapos yung ating mga C-purlins para sa pamakuan ng yero. So unang ginagawa ko mga bossing sa estimation, titingnan ko muna yung design ng bubong. And then after nyan, makita ko na yung design. Gagawin ko, kukuha syempre ako ng uh, notebook or uh, something na pwede ko sulatan. And then hahatiin ko portion by portion yung ating roofing. Kasi ito, elevated yung roofing natin, may mababa, may mataas. So hatiin ko sila part by part. So para mas madali yung estimation. So da, dito sa number uh, one, two, three, so may kanya-kanya ng bilang yan na gagamitin natin na materyales. So bali yung magiging design ng ating framing is ganito mga bossing. So bali yung uh, itong ating bottom chord or yung kung tawagin nila is girth. Yan. So bali gagamitin natin dito is C-channel bar. Okay, C-channel bar yan mga bossing. C-channel. And then ngayon, ipapatong naman natin next dyan yung ating rafter. Itong rafter na gagamitin natin na to is C-channel bar din. Para maging matibay yung ating framing, no? And then after nyan, gagamit naman tayo ng ating C-purlins.
Okay, two by three yung gagamitin natin dito. And then yung kapal nito is bahala na kayo, depende sa gauge na gusto ninyo, pati yung ating mga C-channel bar, kung gusto nyo hanap kayo na mas makapal. So ganito lang yung magiging design ng ating, uh, framing. Sa girth or yung ating bottom chord is gagawin natin uh, C-channel bar. And then yung rafter, C-channel bar din. And then two by three yung ating pamakuan ng yero. Okay, and then mabibilang naman natin yan. So bali ito, sa portion na to, gagamitin natin, kinakailangan pag magbibilang tayo ng mga rafter natin is uh, three, five, seven, nine. Okay, so ganun dapat yung bilang natin. So itong sa part na to, so tatlo yung gagamitin natin dito as a rafter. And then lalagyan natin yan ng salo sa ilalim, yung ating girth or yung ating bottom chord na mga dalawang piraso. So para hindi siya mayugyog. And then yung uh, girth naman natin at saka yung, or yung bottom chord natin ay nakakapit yan sa mga beams or columns. So para matibay siya, hindi siya talaga kakalog. Okay? Tapos i-welding pa natin. And then ngayon naman, tsaka natin ipapatong yung ating uh, rafter. Okay, so sa pagbibilang naman, madali lang bilangin yung ating uh, mga rafter na yun, yung mga gagamitin natin. Kasi six meters naman yung haba ng mga materyales natin. So susukatin nyo lang yung area ninyo. Bilangin nyo kung ilan yung papasok. Gaya na sabi ko, three, five, seven, nine yung pagbibilang ng rafter natin. And then yung sa girth or yung bottom chord, yung salo, bahala na kayo kung ilan yung gusto nyo ilagay. The more na mas marami, the more na mas matibay. Okay, so kung hindi kayo nagtitipid. So yung area na to, yan, tatlo. And then sukatin nyo lang yung haba niya kung ilan yung papasok, kung isa't kalahati ba, isang buo. So ganun lang yung pagbibilang ng ating mga uh, rafter. So ganun lang. And then sa C-purlins naman, ang distance naman natin yan, pagbibilang naman natin is sixty centimeters yung ating gagamitin na distance. Okay, standard lang tayo, sixty centimeters. So gagamitin, o ga, pagbibilang ninyo from zero to sixty. Okay, so kailangan ng bilang ninyo from zero. Yung zero counted na yon as one. Tapos sixty ay dalawa ng bilang na yon. Okay, hanggang sa makarating kayo sa dulo. So ganun lang yung pagbibilang ng ating mga C-purlins. Okay, so sa distance naman, bahala kayo. Kung nagtitipid kayo, pwede kayong mag-distance ng malalaki. Pero kung may budget naman kayo, the more na mas lumiliit yung distance ng ating mga C-purlins, the more na mas tumitibay yung roofing natin. Yun nga lang, the more na mas lumalaki yung gastos natin. Okay, so ngayon sa roofing naman, sa roofing, tingnan nyo lang yung design ninyo, sukatin nyo lamang yung uh, lapad ng bububungan ninyo. Ang roofing naman natin, nabibili yan kung gaano kahaba yung gusto nyong bilhin, yung bububungan ninyo, ganun kahaba yung o-orderin natin. Tapos ang haba naman yan, pag mag-i-estimate kayo, one meter, one meter lang yung sukat ninyo. Kasi yan ay one hundred ten centimeters pag binili natin sa hardware. Ayun nga lang, syempre, meron niyang uh, sapi. So kaya one meter lang yung ating bilang doon. Okay? So ganun lang, one meter, one meter. So sukatin nyo lang kung ilang metro and then mabibilang nyo na kung ilang bubong yung magagamit ninyo. So bali kung halimbawa ang magagamit natin ay six point five, anim at kalahati. So magbibilang na kayo ng pito. So dahil wala naman nabibiling kalahati, no? So bibilang na kayo ng pito. Pag sumobra kayo sa bilang six point one, six point two, six point three, considered na yon as one. Yung mga point-point na yon, yung mga sobra-sobra, considered na yon as one para hindi kayo kapusin. Tapos ngayon naman, <clears throat> so bali ang gagamitin natin dito na design natin sa mga pagdating sa mga flashing natin, meron tayong cap flashing, may end flashing tayo, and then meron tayong uh, wall flashing. So bali sa estimation naman ng mga flashing natin, kinakailangan gagamit tayo or magsusukat muna tayo actual sa ating uh, sulatan. So ang ginagawa ko kasi, yung flashing na ginagamit ko, for example ito, cap flashing. Okay. So binibilang ko yan sa sukat base sa plain sheet. Kasi yung plain sheet natin is may three feet and then meron tayong four feet na plain sheet. So ngayon kinakailangan makakuha tayo sa plain sheet natin ng e-eksakto dun sa plain sheet. So katulad nito, ang sukat nito ay four, uh, twenty-four inches. Okay. So sa isang plain sheet makakakuha ako ng dalawang pirasong buo. Wala, to, wala tayong sobra. And then katulad naman nitong ating uh, wall flashing, so pag bibilang ko nito, pag susukat ko nito, eh eksakto ko yan, in-eksakto ko sa sixteen inches. Okay, so sa isang buong uh, plain sheet, makakakuha tayo ng tatlong piraso na walang sobra. So ganun ang pag-estimate ng mga flashing natin. Susukatin nyo actual design ninyo na hindi kayo masyadong malalagyan na o lalayo sa sukat ng plain sheet. So para hindi masyadong mahal at hindi maaksaya. Okay, so pag bumili kayo ng plain sheet, pagdadali nyo sa benderan, magpapabend kayo, makakakuha kayo ng uh, eksakto dun sa sukat ng ating mga plain sheet. So para makatipid kayo, malaki ang matitipid natin doon. And then yung haba naman ng plain sheet natin, eight feet yan. So bahala na kayong sumukat kung gaano kahaba yung lalagyan ninyo. So yun yung ating uh, mga diskarte dyan. Ayan. <clears throat> And then pagdating doon sa ating uh, fascia, ayan, ang kalimitan na fascia na ginagamit ko or ginagawa namin is one foot or twelve inches. And then ngayon, syempre nagdo-drawing na lang din ako nung uh, design ng fascia kung paano siya puputulin na hindi rin tayo magkakaroon ng maraming retaso. So ito, nagkaroon na ako ng drawing dyan. And then ito, hinati ko sa dalawang part yung fascia natin. So para hindi tayo mahirapang mag-install. And then nilagyan ko na rin ng sukat yan, napasok dun sa sukat ng plain sheet natin. So ganyan lang yung gagawin ninyo para hindi kayo maretasuhan ng madami at para iwas gastos.